Hello po. Um, I'm James De La Cruz from C L F Malabon po muli. Ako po ay nagpapasalamat po sa inyong lahat. Uh, isang kagalakan muli na makapag-share po sa inyo ng salita ng Panginoon. At ang, ang tema po natin today ay My Divine Encounters to God. Uh, ika twenty-eight season na po pala tayo ngayon, no? Sa prayer and fasting and daily devotion po natin. Uh, ako po'y nagpapasalamat dahil uh, muli uh, isi-share ko po yung encounter ko sa Panginoon. Pero po bago po yan, tayo po'y manalangin po muna. Lord God, thank you Panginoon sa gabing ito, Panginoon, na nagsama-sama muli kami, Panginoon, upang makinig at i-share, Panginoon, ang iyong salita, Panginoon, yung mga na-encounter ko, Panginoon, sa buhay ko, na kung, kung paano ka kumilos, Panginoon. Lord God, ako po'y nagpapakumbaba sa inyong harapan, Panginoon. Kayo po ang manguna, Panginoon. Kayo lamang po ang makita, Lord God, sa buong, sa buhay ko, Panginoon, at sa araw na ito, Panginoon. Kayo po ang mag-lead, Panginoon, uh, sa bawat manonood, Panginoon. Kayo rin po magbigay ng karunungan, Panginoon, at um, uh, um, puso, Panginoon, na pakikinig, Panginoon. Naway, Lord God, um, um, i-bless niyo po, Panginoon, ang lahat, lahat ng mga manonood, Panginoon, at Lord, ang lahat ng mga manonood pa lamang, Panginoon. I pray din, Panginoon, na kayo po ang manguna sa araw na ito, Panginoon. Ito lang ang sa dalangin sa tayong pangalan ni Jesus. Amen. Um, hindi ko po makakalimutan na na-encounter ko ang Panginoon sa buong buhay ko. Yung panahon po ng uh, pandemic po. Pandemic. Kasi nung time po nun talaga sobrang um, kinagulat po namin yung nangyari sa bansa nga natin na bawal lumabas, bawal bumili sa labas kapag ano ka pa, kapag hindi ka um, nagkatrabaho. Sobrang daming naapektuhan po nun. Kahit yung trabaho ng tatay ko, yung trabaho ng mama ko, sobrang naapektuhan. Kasi yun lang, yun lang po yung mubuhay sa amin ng magkakapatid ko. Eh, anim po kami magkakapatid po. Kaya kailangan kumayod ng magulang ko po nung panahon ng pandemya.
Yung encounter ko sa Panginoon nung time po nun, ako yung nagpapasalamat dahil hindi niya kami pinagkulang sa pagkain namin, sa umaga, tanghali, sa gabi. Sobrang dun, dun mo talaga marirealize na ang Diyos yung nagpo-provide sa family mo eh. Yung hindi niya kayo pinagkukulang, na yung nakakain kayo ng tatlong beses sa isang araw. Kaya sobrang thankful ako sa Panginoon dahil alam niyo po yun, yung tipong alanganin kayo dahil wala kang trabaho yung magulang mo, naapektuhan lahat. Si Lord pa rin yung nagpo-provide. Gumawa pa rin ng way ang Lord para magkaroon ng diskarte yung ama ko, yung papa ko. Ah, kasi may motor po siya, may motor po siya. Kaya ang ginawa niya po ay bumili po siya ng isda. Isda para para ibenta niya po. Ibenta niya, ialok niya sa mga kaibigan niya sa labas po. Ayun na lang po yung uh, ginagawa ng papa ko para makakain po kami nung time po ng pandemya. Kaya sobrang thankful pa rin ako sa Panginoon dahil hindi niya kami pinabayaan. Dahil sobrang um, sobrang laki po ng um, ginawang pinsala talaga ng pandemya sa, sa family ko po. Pero ang Diyos pa rin yung nagpo-provide sa lahat ng pangangailangan namin. Kaya nung time po, way back twenty twenty, nagkaroon nga po ng pandemya na nawalan ng trabaho si mama, kaya sa bahay na lang siya. And then si papa na lang talaga yung, yung nagkatrabaho sa amin. Kaya yung ginawa ni Papang diskarte talaga ay yung bumuhay sa amin nung pandemya po. Sobrang, sobrang nakaka-depress po bilang isang panganay. Siyempre, gusto mong tumulong man sa magulang mo, wala kang magawa kasi nga, uh, ano ka pa lang, um, wala kang trabaho nung time nun. Wala po akong trabaho. Kaya, sabi ko, paano ko matutulungan yung parents ko? Dahil ano nga, pandemya nung time nun. Kaya sabi ko, Lord, um, kayo na po bahala, Panginoon, sa pang-araw-araw namin pangkain. And then, ang Lord talaga, alam mo yun, kapag nanalangin ka sa Kanya, isang Isang prayer mo lang nung may pananampalataya sa Kanya, ang Lord kumikilos agad. Hindi, hindi ko man um, akalain na nung time po ng pandemya na magugutom po kami. Kasi ang Diyos, ang Diyos yung nag-provide sa family ko. Kaya sobrang thankful po talaga ako sa Panginoon. Dahil siya yung kumilos sa family ko and then sa amin nung pandemic po. Yun po. Um, isa pa pong isi-share ko na encounter ko sa Panginoon yung nung time naman po na nagkasakit po ako. Nagkasakit po ako. Na-hospital po ako nun. Ang nangyari po kasi, uh, ano po yun, um, way back twenty twenty-two, twenty twenty-two, twenty twenty-two. Yun nga po. Ay, nung time po kasi nun, um, tinulungan ko yung ano ko, yung kaibigan ko po na na maghanap ng bahay, bahay nila na malilipatan dun sa malapit sa Valenzuela. Kaya ako po, syempre naawa rin ako dun sa kaibigan ko. Tinulungan ko siya maghanap ng, ng kanilang matitirahan. Kasi nga sobrang layo kasi ng trabaho niya dun sa pinapasukan niya. Kaya ayun po, um, tinulungan ko siya maghanap. And then nagbabike po kasi ako nun, nung time po nun, nagbabike po ako papuntang Hulo. Mga umaga po yun, umaga. Naghahanap po ako ng ano, ng, yun nga po, yung matitirahan nila. Kasi humingi siya ng tulong po sa akin. Kaya nung time po nun, nagbabike po ako papuntang Valenzuela. May isang, may isang, um, motor, motorsiklo na walang helmet. Sobrang bilis po magpatakbo. Nung time po kasi nun, nasa gilid na po ako. Eh, yung driver nga po ng motorsiklo, sobrang bilis magpatakbo. Pag, pagtingin ko sa likod ko, na, binangga niya na agad ako. Tapos nung time po nun, tumalsik po ako. Nada-, yung un-, yung unang-una po sa akin talaga na tumama, yung dibdib ko. Eh buti po, nung time po nun, nakabag po ako. Kaya sobrang, um, salpok po talaga ako dun sa lapag. Lumipad po ako ng paharap. Tapos yung bike na ano nga po, nabangga. Kaya nung time po nun na nag, ah, para akong nag-dive sa, sa ano po, sa, sa sahig nung time po nun. Eh, tapos po, ang nangyari po, tinakasan ako ng motorsiklo na yun. Sobrang bilis magpatakbo.
Tapos hindi ko na nakita yung itsura niya tsaka yung mismong plaka ng motor niya. Kaya na hit and run po ako nung way back twenty twenty-two. Ano po yun eh, sobrang, ah, Sunday po yun, Sunday po. Eh, syempre po, pag Sunday, may, ano po, may service po tayo. Kaya, nagsimba po po ako nun. Kahit na masakit po yung braso ko, tsaka yung dibdib ko po, nung time po nun. Kasi nga po, sumalpok po talaga ako sa sahig. Padiretso po. Kaya sabi ko, makakapagsimba pa kaya ako nito. Pero, nung time nga nun, nagsimba po ako. Nagsimba pa po ako. Pero may nararamdaman ma-, na po ako nun na may masakit po sa, sa tiyan ko. Kaya, ayun po, after po nun nga po, nagsimba ako. Umuwi po ako, ako agad kasi sobrang sama nga po ng pakiramdam ko. Tapos kinabukasan po nun, pumasok pa po ako sa trabaho. Tapos po, um, mga bandang tanghali po, doon ko na po naramdaman yung pagsakit po ng tiyan ko. Akala ko nga po, ah, nung time po nun, nagugutom lang ako. Kasi, ah, hindi pa po kasi ako kumain po nun. And then, pagkakapa ko po kasi sa tiyan ko, sa mismong bandang kanan po yun. Bandang kanan. Sobrang sakit po. Ah, kaya akala ko po, ulcer po talaga. Tapos na, pag pinipisak ko siya, sobrang sakit po. Kaya nagsabi na po ako dun. Kaya, ah, nagsabi na po ako sa magulang ko na sumasakit yung tiyan ko. And then, nagpaalam din ako sa head ko nung time po ng, ng bandang hapon na po siya. Nagpaalam na ako na uuwi ako dahil uuwi na po ako dahil sobrang sakit nga po ng tiyan ko. Nahirapan na rin po ako maglakad po dahil ayun nga po, dahil, dahil sa sobrang sakit po ng tiyan ko band, sa bandang kanan. Kaya humingi rin po ako ng tulong nun kay Pastor Alvin. Baka sakaling alam niya po yung, um, yung nangya-, yung, yung pananakit ng tiyan ko. Kaya ayun nga po. Kaya biglang Biglang nagpina-check up po ako ni um, ni Pastor Perdy. Humingi rin ng tulong si Pastor Alvin sa ibang mga um, kapatid, kapatiran natin sa C L F. Kaya tinulungan po ako ni uh, Pastor Perdy po Herrera na magpa-check up po. Kaya na, um, pagka uwi ko po, um, dumiretso na po ako dun sa Catmon. Uh, sinamahan po ako ni Pastor Perdy para magpa-check up po kung ano nga yung masakit sa tiyan ko. Akala nga rin niya po, um, ulcer po yung nararamdaman ko. Pero hindi naman po pala. Kaya nung, nung, nung mga oras po na yun, um, sinamahan nga po ako ni Pastor Perdy. Tapos ang haba po po, po ng pila. At ang tagal pa po. Kaya hindi ko na po matiis yung pananakit ng tiyan ko. Nanghihina po talaga ako. Nahirapan din po ako maglakad. Dahil gawa nga po ng um, sobrang um, kumikurot na yung tiyan ko. Kumikurot sa bandang kanan. Kaya ang ginawa po ni Pastor Perdy, um, um, pumunta po kami sa Saint Jude. And then, sinubukan po namin doon magpo-check up. Pero, wala pong doktor na magtitingin po sa akin. Kaya ang ginawa na lang po namin ay pumunta po kami dun sa sa bandang sa may um, saan ba yun? Sa punta, papuntang bayan doon. Si, uh, meron pang bukas na na nag uh, nagpa, nagche-check ng, ng mga sakit ganun. Kumbaga, ah, pumunta kami dun sa mismong opisina ng ano, ng clinic, sa clinic pala. Kami dun sa clinic. And then pina-check up na po ako ni Pastor Perdy. And then sabi nga po, tinanong ako kung uh, umiinom ba ako ng alak, ganun. Sabi ko nga po, hindi po ako umiinom ng alak. And then tinanong niya kung ah, kumakain ba ako ng mga maalat. Sabi ko naman po, hindi po ako, hindi naman po ako masyado kumakain po ng maalat na pagkain. And then, hinawakan niya po yung masakit sa tiyan ko. And then, yun nga po, chinek niya po. May binigay po siyang reseta sa akin na inumin ko daw po para ma- kahit papaano maibsan po yung pananakit ng tiyan. And then, sobrang thankful pa rin ako sa Panginoon dahil Doon ko na, na napapatunayan na ang Lord pa rin talaga yung nagbibigay ng mga tao na para tumulong sa'yo. Isa na po nga po dun si Pastor Ferdy. Kaya sobrang thankful po ako sa buhay ni Pastor Ferdy Herrera. Dahil hindi niya ako um, iniwan nung time po na may karamdaman po ako. Kaya sa Lord ko na pinag, uh, pinasasalamat talaga yung mga taong tumulong po sa akin. Lahat ng mga C L F families na tumulong po sa akin. Sobrang thankful po talaga ako. Doon ko na, um, doon ko po na encounter ang Panginoon nung time na nag, may sakit po ako na hindi niya, hindi niya ako pinabayaan pa rin. Kahit na uh, sobrang hin-, nangihina na po talaga ako. Hindi ko na po alam gagawin po nun kasi sobrang sakit po talaga. Para akong, um, ano po tawag dito? Kala ko nga po, ano, parang nahimatay na ako sa sobrang sakit. Pero ang Diyos, pinagpipray ko pa rin sa Panginoon na, Lord, pagalingin niyo po ako. Ano man tong uri ng sakit ko, Lord, kayo na po bahala. Pray lang ako ng pray po nung mga oras po na yun. Kaya kinabukasan po, nagpasama ako sa mama ko kasi may trabaho siya. Pero nagpa-off muna siya. Nagpa-check up kami dun sa Tondo. Tondo General. Sa may Manila, sa Manila po. And then, naging nga po, chinek na ako ng doktor. Inult-, uh, ang ginawa po sa akin, in-ultrasound po ako. And chinek nga po yung mas, yung sakit ko sa tiyan po. Chinek po ng doktor po yun. Mga dalawang doktor po nag-check po sa akin. Yung unang doktor po, ang sabi po, sa pagkakarinig ko, sabi niya, may ulcer daw ako. May ulcer daw po ako. And then, nag-check pa po yung isang doktor. Chinek po niya pa po ng husto. And then, ayun nga po, ginawa po ng isang doktor. Pinapunta po ako sa ultrasound. Tinignan nga po yung, um, sa tiyan ko, kung ano yung, um, dahilan kung bakit sumasakit nga po. And then, after po nun, nga po, chinek ako ng doktor, ng pangalawang doktor. And then, sabi po sa akin, may May, uh, may ugat po na muntikan nang pumutok sa bandang kanan nga po ng tiyan ko. Kumbaga, so kung pumutok daw po yun, maaari po akong operahan. Akala ko nga po nung time po ng pagpapacheck up ko po, uh, ooperahan na po ako. Kasi ang naririnig ko sa mga nurse, saka sa mga nurse, ngayon nga po sa mga nurse, sabi ng doktor sa kanila na i-ready na daw ako sa operating room. <laughs> So, kinakabahan po ako. Kasi ikaw ba naman po na, um, na ano eh, first time mong uh, uy, uh, pumunta doon sa operating room, yung operahan ka. Kaya sabi ko, kinakabahan ako, Lord, sabi ko, Lord, sana po um, hindi po, hindi po um, mangyari na operahan ako. Kasi ang alam ko nga po na sakit ko is ulcer. Kasi saktong-sakto po dun sa mismong bandang kanan. Tapos sumasakit po yung ano, pag pinipindot po. Tapos nahirapan po ako maglakad. Kal- eh, kaya akala ko po talaga, ayun na po yung sakit ko. <laughs> Pero yun nga po, sa pagpipray ko sa Panginoon na bigyan ng wisdom po yung mga nurse and doctor. And ayun na nga po, sinagot na po ng Panginoon. After ko po i-ultrasound, nalaman nga po na may muntik na pong uh, sa internal po ng ano ko, ng tiyan ko, na muntik nang pumutok daw po yung ugat doon. Kung pumutok daw po yun, maaari na po akong operahan. Kaya sobrang thankful pa rin ako sa Panginoon dahil hindi nangyari pong operahan ako. Binigyan lang po nila ako ng gamot. Ang dami ko pong gustong i-share po sa inyo kung paano ako na-encounter ang Panginoon sa buong buhay ko. Pero isa lang po ang masasabi ko talaga sa lahat ng mga na-encounter ko, kung paano kumilos ang Panginoon sa buhay ko. Sobrang thankful ako sa Panginoon dahil hindi niya ako iniwan ni pinabayaan man. Kahit na um, kahit na minsan may pagkukulang ako, kahit na minsan hindi ko nagagawa yung kalooban ng Diyos, andyan pa rin siya para tulungan ako, gabayan ako sa lahat ng mga journey ko sa buong buhay ko. Kaya sobrang thankful ako sa Diyos dahil kailanman hindi niya ako pinabayaan.
Kaya kapatid, kung ikaw man ay nakakaranas ng mga pag-, matinding pagsubok, matinding problema, dadaanan mo lang yan. Huwag mong tambayan din yung mga problema mo sa buhay mo. Kundi ibigay mo sa Panginoon. Ibigay mo lahat sa Kanya. Kasi Diyos lang naman ang, ang nang makakatulong sa atin. At siya lang naman nakakaalam ng sitwasyon natin sa buong buhay natin. At sabi niya nga, di ba, na hindi niya tayo iiwan, ipababayaan man. Yung pangako na yan, kapatid, huwag mong baliwalain. Kasi totoo yan. Kasi isa na yan sa patunay na sa buhay ko, kailanman hindi niya ako iniwan, ni pinabayaan man. Dumating man sa punto na nawawalan ka man ng pag-asa, nawawalan ka man ng gana sa buhay mo, isipin mo na hindi ka iiwan ni pababayaan man ng Panginoon. Kahit na masaya ka man, malungkot ka man, may pinagdadaanan ka man na matinding problema, or pinagpala ka man, or nag-failure ka man, ang Diyos pa rin yung kasama mo. Hindi ka niya iiwan ni pabayaan man talaga. Basta't kumapit ka lang talaga sa Kanya. Hindi ka niya hahayaang mawala sa piling niya. Kaya kapatid, um, gusto ko lang din i-share sa inyo na, uh, na kung gaano naging mabuti ang Panginoon sa buhay ko, sa family ko, sa mga kaibigan ko. Gusto ko lang din i-share sa inyo kung gaano naging faithful talaga ang Panginoon sa buhay ko. At ayun na nga kapatid, na sobrang, um, sobrang, um, sobrang pag-iingat ng Panginoon sa mga anak niya. Kaya wag mong, uh, babaliwalain ng Panginoon sa buhay mo. Kapag tinawag ka niya, pakinggan mo at sundin mo yun. At huwag kang mag-alala dahil kasama mo siya palagi. Kaya dito lang, dito lamang po magkatapos yung pag-share ko po ng encounter ko sa Panginoon sa buhay ko. At tayo po'y manalangin. Lord God, maraming maraming salamat, Panginoon, sa gabing ito, Panginoon. At na-share ko po, Panginoon, yung, uh, encounter ko sa inyo, Panginoon. Sobrang faithful mo, sobrang bait mo, Panginoon. Sobrang Um, mahabagin ka, Panginoon, sa mga anak mo. Kahit na minsan, Panginoon, nagkukulang kami, Panginoon. Kahit na minsan, Panginoon, di na namin nasusunod yung kalooban mo. Andiyan ka pa rin, pa rin. Andiyan ka pa rin, O Diyos, para gabayan kami, para itama kami, Panginoon. At Lord, maraming maraming salamat dahil, Lord, Ikaw yung Diyos na hindi nagpapabaya sa bawat anak mo at sa bawat uh, na, uh, sa bawat uh, nananalig sa iyo, Panginoon. Thank you, Jesus, Lord, dahil um, hindi mo po kami pinabayaan man, Panginoon, nung panahon ng pandemya, uh, panahon ng um, mga problema, Panginoon, sa bansa, O Diyos, andiyan ka pa rin, Panginoon, para tulungan ng bawat isa, Panginoon. I pray rin, Panginoon, sa mga taong nakakaranas ng mga depression, anxiety, at sa mga taong na, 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 um, may problema, Panginoon. I pray din, Panginoon, na tulungan mo sila, Panginoon. At Lord, um, hipuin mo po ang kanilang mga puso, Panginoon, at ma-encounter ka nila, O Diyos. Thank you, Lord God. Pagpalain niyo po yung mga bawat manonood, Panginoon. I pray din, Panginoon, na bigyan mo sila ng strength, uh, bigyan mo po sila ng wisdom, at Lord, ilayo mo sila sa kapahamakan, Panginoon. At lalong-lalo na sa panahon na ito, Panginoon, kayo po ang mag-ingat sa bawat isa, O Diyos. At Lord, pagpalain mo po kanilang um, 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 kanilang trabaho, uh, kanilang um, pag-aaral, ang kanilang mga mithiin sa buhay, Panginoon. Pagpalain niyo po sila, O Diyos. Lord, and then Lord, ingatan niyo rin po yung mga mahal nila sa buhay, Panginoon. At Lord, pagpalain niyo po ang kanilang mga kalusugan, Panginoon. Ilayo niyo po ang mga anak mo, Panginoon, sa mga uri ng sakit, Panginoon. And then Lord, maraming maraming salamat dahil Lord, um, andiyan ka pa rin. Hindi nagpapabaya at di nagkukulang sa bawat anak mo, Panginoon, at sa mga nananalig sa iyo, O Diyos. Thank you, Jesus. Thank you, Father God. Thank you, Holy Spirit. Ito lang ang aming dalangin. Binabalik ko po ang lahat ng papuri, pasasalamat sa iyo lamang, Panginoon Jesus. Wala nang iba. In Jesus' name we pray. Amen. Isang mapagpalang gabi po sa ating lahat. God bless po!